Bakit binablock ang isang tao sa Facebook, 'di ba? Sa mga social media platforms? It is because ayaw ka na ng tao na yon na umenter ka sa buhay niya. Ganun lang po kasimple yon. Kasi ang mundo ng social media, napakadali lang po, push button po. Para ka lang pong ikaw yung ipis na nasa toilet, tapos ipa-flush ka, wala na. Ganun lang po. Lalo-lalo na pag walang pagpapahalaga sa'yo ang tao at ang mga sinasabi, yung mga message mo is parang trash talk lang o walang kwenta para sa kanya. Ganun lang gagawin sa'yo, para ka lang dumi na tatanggalin sa toilet, ipa-flush ka. Ganun lang po ang social media platform. Pag blinak ka, ibig sabihin, wag mo nang i-invade ang buhay niya. Wala ka nang right sa buhay niya at hindi ka na kailangan sa buhay niya. Kaya yun pong dahilan kung bakit ka po binablock or you hurt someone badly. Pwedeng nasaktan siya and gusto niya makapag-move on, then yun lang ang pinakaparaan para kalimutan ka niya. I-block ka niya. So, she or he will forget everything about you. Forget everything na pinagsamahan nyo o yung mga nakasakit na bagay tungkol sa kanya. Tsaka stop bombarding her, bombarding him ng mga messages kasi the more na sobrang dami ng message mo, the more na walang interes sa'yo ang tao. Ang ibig sabihin niya, masyado kang epal o bida-bida. Kaya sobrang nai-stress na siya ng kababasa ng message mo, so useless kundi i-block ka. At ang mga messages mo, mga posts mo ay puro negative, puro mga nag-uudyok ng galit, 'di ba, sa kapwa. Kaya ayaw ka niya kasi puro negative ang nagiging impact mo sa isip niya. Kasi yung mga nababasa niya sa message mo, puro mga hatred, puro mga inggit sa kapwa, 'di ba? Puro mga pagbibintang, puro mga blind items, yan. Kaya blinak ka niya kasi hindi ka nakabubuti sa kanya. And what for pa kung nasa buhay ka niya, 'di ba? Para saan pa? Kaya yun po ang gamot sa mga taong ganito. I-block po sila para hindi na nila ma-invade ang buhay nyo. Para hindi na sila makapagdala ng negatibong impact sa buhay nyo. Yung mga nagki-create ng mga ganyan, mga gulo-gulong ganyan, post ng post ng mga kung sino-sinong personality na hindi nyo naman kilala, you're not involved, babasahin mo pa yung post, mag-aaksaya ka pang mag-seen mode sa mga posts na wala namang kwenta. Yan po, mga hindi na pinag-aaksaya ng panahon yan. You can unfriend them or block them. Yan po yung reason talaga, ang main reason why a person blocks you. Pero kung mahal mo ang isang tao, mahalaga sa'yo, syempre hindi basta-basta mo maibablock yan. Because you cherish him, you cherish her very much at nasa puso mo siya. Kaya binibigyan mo siya ng pagkakataon to change or improve himself, herself. Ayun. So yung mga binablock po, yan. Hindi naman po pwedeng Sabihin natin it's a permanent. May mga nagbablock din na hindi naman yan na permanent. Sometimes pag nakalimot na, tapos na po yung galit, nakalimot na siya, and she wants to move on, he wants to move on, ina-unblock niya. Then start anew. Kung kaya niya na harapin pa yung taong yun o kung tingin niya may purpose pa sa buhay niya. Pero kung wala na, hindi na kailangan i-unblock pa. No? Dire-diretso na kayo sa moving on process. Huwag na po yung mga ganitong tao, yung mga nagki-create ng gulo, ng away, tsaka yung mga ayaw magpatalo sa social media, tsaka sa GC, mga kung ano-anong mga komento, 'di ba? Ayaw magpatalo. Hindi ka naman lawyer eh, wala naman tayo sa Korte Suprema eh. 'Di ba? Masyado may ego, tsaka masyado mahahaba ang message, masyadong traditional. Ako sa totoo lang, sa GC pag sobrang haba ng message, binubura ko lang, rini-remove ko, no? I just ignoring yung mga message na ganito kasi nakakapag-create po ng gulo. Ganyan po. Kasi minsan kasi may mga statement na hindi maganda ang dating sa bumabasa. Ganun po. Tsaka wag po tayo mag-capitalize ng mga sentence kasi sa computer po kasi, computer literacy, pagka nagka-capitalize ka ng mga letters sa statement mo sa mga FB, sa mga posts, sa mga chat, pag nagka-capitalize ka ng letter, it means galit ka, you're shouting. So, hindi maganda ang impact nito sa bumabasa. Yun lang po, mga simple etiquette na pwede sa inyo mapaalala para maging maganda po yung takbo ng social media account nyo. At para hindi po kayo makahanap ng kaaway. Remove all mga hindi kailangan sa buhay nyo na nandyan sa social media, na meron kayong mga 1,000 friends or 3,000 followers. Anong maidudulot nito sa buhay natin, di ba? Wala, di ba? Tapos pag binash-bash kayo, di ba, magagalit kayo. Eh kayo naman na nag-create niyan. So, ang gawin nyo, day by day, mag-unfriend na kayo or mag-block na kayo ng mga suspicious na tao sa buhay nyo na hindi nyo kailangan. Yan po. They are just decoration, accessory sa account nyo po. Oh, yung mga hindi na makatutulong sa inyo, block nyo na lang po.